At ito nga yung kalapati mga kaibigan na putol ang paa at medyo may bali yung pakpak. Kaya di gaano siya, ah, di siya gaano nakakalipad na mataas. At namamalagi na rin dito sa amin. So, binibigyan na lang namin ng pagkain at tubig. So kita nyo naman medyo maamo na siya. At naisipan kong gawan siya ng bahay para di na siya uh, mamalagi dun sa loob ng kulungan ng ganso. Ito yung mga ginamit ko mga kaibigan, mga ritaso ng tabla na hiningi ko doon sa dati kong pinapasukan. So ilang buwan na rin at ito mga kaibigan nagamit ko. Nagamit ko nga bilang magiging bahay-bahay ng uh, kalapate. At yung ibang dingding mga kaibigan, uh, mga plywood naman, mga ritaso ng plywood na galing sa aking ama na pinagputulan din. At sa pampatibay naman ng bubong, uh, gamit ko ay mga maliliit na kawayan pero uh, matitibay. Yun po yung kawayang bayog kung tawagin sa amin. Yun po yung mga kawayan na walang tinik. Ito na mga kaibigan, halos patapos na rin yung ginagawa kong bahay ng kalapate. Siguro mga ritaso ng plywood na lang yung gagawin kong bubong. Mga ritaso na pinagputulan nila Irpa sa paggawa ng cabinet at mga divider. Medyo mababasa nga lang yun sa ulan, gawa ng medyo tagulan ngayon. At ito na yung mga ritaso ng plywood mga kaibigan na gagawin natin bubong. Medyo iayos lang natin para mas magandang tignan at mas bumagay. Yan po yung mga ritaso na pahaba ang mga putol. Yan po yung mga pinagputulan nila Irpa sa paggawa ng mga cabinet, mga divider, mga lamisa. Yan. Yan mga kaibigan, medyo magandang tignan, medyo maayos ang pagkakalagay. So sa kabila na lang. At muli mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood ng aking mga munting video na aking binabahagi. Hanggang sa muli po, maraming salamat po.